I think hindi labag sa kalooban niya yan eh. Kasi, ano eh, kinuha niya eh. Pero kung tuwid kayong tao, kung talagang, pang, kung talagang banal na banal yan, hindi mo kukunin yung ganong estilo. Sa Pilipinas, walang bitay, walang ano, walang bitay. Gawin mo sa Saudi yan, gawin mo sa Middle East yan, gawin mo sa yan, pugot ulo ka kagad. Pero sa Pilipinas, kapag nagnakaw ka, baliwala lang, hindi ka makukulong.
Wow.
Hindi ka rin mapapa-impeach. Di ba mga kababayan? Oh, hindi nyo napansin yung sinabi ni Discaya na ganyan. Hindi rin naipaliwanag sa inyo. Ano pa?
Kung hindi, binabala, binabala nila na mata- matatanggal na sa listahan ang kumpanya namin at hindi na makakakuha ng kahit anong proyekto.
Dagdag na lang ni Discaya to eh.
Hindi namin gus- ginusto kailanman na mapasa- mapasama, na- mapasama sa ganitong sistema, pero kailangan namin magpatuloy para sa pamilya at mga empleyado namin.
Ganyan talaga mangyayari sa inyo. Kailangan, ano to eh, minomonopoly kayo ng politiko na lumalapit sa inyo. And that's the reality. You know, sasamahan kayo ng ganyan, gagamay kayo ng ganyan, ganyan ang gagawin sa inyo niyan. That's true.
Dahil sa aming paglaban sa mga tiwaling bidding, maraming beses na, nami, naming naranasan na ma-disqualify ng Bids and Awards Committee ng D P W H na hawak ng mga mambabatas ng, na nagpondo sa proyekto.
Ayun.
Dahil naiipit na ang aming negosyo, lumulubog na kami sa lumalaking utang ng kumpanya at peligro sa buhay ng aming pamilya. Napilitan kaming makisama sa kalakaran kahit labag sa aming kalooban.
I think hindi labag sa kalooban niya yan eh. Kasi, ano eh, kinuha niya eh. Kasi kung from the beginning, kung tuwid talaga kayo na tao, hindi niyo papatulan yung mga, ano ah, sorry ah, Ate Sara, oh, sorry ah, pasensya ka na. Pero kung tuwid kayo yung tao, kung uh, malabanal yung pangalan ng uh, ano ninyo, ng, uh, ng kumpanya ninyo, kasi Saint Gerald eh, di ba? Kung talagang ano, pangalan nga ng anak mo, <laughs> Gerald eh. Kung talagang, pang, kung talagang banal na banal yan, hindi mo kukunin yung ganong estilo. Hindi ko alam paano nyo naaatim na ipakain ninyo sa mga anak ninyo, pamilya ng empleyado ninyo, yung galing sa galing sa maling uh, pera na nanggaling sa pondo at taong bayan. Diba? Alam niyo na nga na alam niyo na nga na may corruption na nagaganap diyan. Ganyan pa rin. Mga kababayan ko, di ba? Because of source of money, source of pera, magigipit kayo, dahilan mo mababaon ka sa utang, edi maghanap ka ng ibang proyekto. Napakarami naman dyan. Bakit naman yung ibang, ibang engineer na may construction firm, mga kababayan ko, nabubuhay sila sa private sector.